Magandang araw mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer at ito yung tanong na napakahalaga para sa mga nakikipaglaban sa gout. Dok, pakidiscuss naman po yung mga gulay na mataas sa uric acid. Heto na, ang kalaban ng may gout ay ang mga pagkaing mataas sa purines. Ang purines ay natural na sangkap na nagiging uric acid sa ating dugo. Bagamat hindi kasing taas ng lamang loob, may mga gulay na siksik din sa purines. Ito ang mga dapat ninyong bantayan. Pangunahin sa ating listahan, ang kabute o mushrooms. Paborito nating isahog sa sopa, sa lomi o sa chop suey. Gulay naman yan, sabi natin. Ngunit ito po ang isa sa may pinakamataas na purine content sa lahat ng halaman. Ang mga tuyong kabute o dried mushrooms tulad ng shiitake ay mas mataas pa ang konsentrasyon ng purines. Ang payo ko, kung kasalukuyan kang inaatake ng gout, namamaga ang kasukasuan mo, ito po ay iwasan muna ng tuluyan, para kang nagbubuhos ng gasolina sa apoy. Kung okay ka naman at walang sakit, in remission, ang pagkain nito ay dapat paminsan-minsan at sa napakaliit na dami. Isang maliit na dakot lang po sa isang lutuan, hindi isang buong bowl. Mas ligtas na isahog ang bell peppers o carrots. Pangalawa sa ating listahan, ang asparagus. Ito yung medyo social na gulay. Dahil special tingnan, feeling natin ay napaka-healthy. Ngunit ang asparagus po ay kilala rin bilang isa sa mga gulay na may pinakamataas na purines. Bagamat mayaman ito sa bitamina, para sa may gout, ito ay isang malaking no-no. Ang payo ko, katulad ng mushrooms, ito po ay red flag. Kung kayo ay nasa isang handaan at may nakahain na asparagus, mas mabuting huwag na lang kumuha para makasiguro. O kung hindi maiwasan, isang piraso lang po. Mas piliin ang inihaw na kamatis o patatas sa tabi nito. Hindi po sulit ang ilang minutong sarap sa ilang araw na sakit. Pangatlo sa ating listahan, ang ginisang munggo. Ito ang classic na ulam natin tuwing Biyernes. Akala natin ligtas kasi beans. Ang munggo ay isang legume at halos lahat po ng legumes ay may mataas na purine content. Ang payo ko, ang problema sa munggo, madalas marami pa tayong kumain nito at may kasama pang kanin. Kung may gout kayo, ito po ay dapat kainin ng may tinding moderasyon. Isang sandok lang po, hindi yung umaapaw sa plato. At pakiusap, huwag nang sahugan pa ng chicharon, taba ng baboy o bagoong, lahat yan ay nagpapataas din ng uric acid.
Ang isang serving ng ginisang munggo na may maraming sahog ay parang isang gout attack na na nasa plato. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang spinach. Ito ay kilalang superfood dahil sa iron at bitamina. Madalas na itong isama sa mga healthy smoothies o salad. Pero, at ito ay malaking pero, para sa may gout, ito po ay isang kalaban. Napakataas din po nito sa purines at sa oxalates na masama rin sa kidneys. Ang payo ko, kung gusto ninyong madahong gulay sa inyong ulam o sinigang, may mas ligtas na alternatibo. Subukan ninyo ang bok choy, pechay o repolyo. Ito ay mas mababa sa purines kumpara sa spinach. Tandaan, hindi lahat ng superfood ay super para sa lahat ng kondisyon. Kailangan nating pumili ng angkop sa atin. Panglima sa ating listahan, ang cauliflower. Bida sa chop suey o di kaya ay ginagawang cauliflower rice. Maganda ito dahil mababa sa carbs, pero may katamtamang taas ito sa purines. Ang payo ko, hindi naman ito kasing taas ng asparagus o spinach, pero kailangan pa rin ng pag-iingat. Kung gagawa kayo ng chop suey, bawasan ang dami ng cauliflower. Dagdagan na lang ang sahog na carrots, Baguio beans at bell peppers na mas mababa sa purines. Balanse lang po ang kailangan. Hindi naman kailangan tanggalin ng tuluyan, pero huwag sosobrahan, lalo na kung madalas kayong atakihin. Pang-anim sa ating listahan, ang sitaw at bataw. Mga paborito nating isahog sa sinigang, pinakbet o adobong sitaw. Tulad ng munggo, ito ay mga legume na may katamtamang level ng purines. Ang payo ko, kung mahilig kayo sa sinigang na baboy na mataas na sa purines at sasabayan pa ng maraming sitaw, para mo nang sinigurado ang pagsakit ng iyong kasukasuan. Ang payo, kung may karne na ang ulam, mas magandang isahog ang mga gulay na mababa sa purines tulad ng labanos, kangkong, in moderation, o okra. Ito ay tungkol sa tamang kombinasyon.
Pangpito sa ating listahan, ang tokwa at ibang soy products. Heto ang akala nating pinakaligtas na pamalit sa karne. Mag-ingat po kayo. Ang tokwa ay gawa sa soybeans na isang legume din at may moderate purine content. Ang payo ko, mas mababa pa rin ang purines nito kumpara sa karne. Pero hindi ibig sabihin ay pwede mo na itong gawing pang-araw-araw na pamalit sa dami. Kung kakain ng tokwa, isang maliit na bloke lang sa isang araw, hindi yung isang buong platter ng tokwa at baboy kung saan doble-doble na ang purines. Ang tempeh ay isa ring soy product na dapat ingatan.
Pangwalo sa ating listahan, ang green peas o chicharu. Maliliit, mananamis-namis, at masarap na sahog sa fried rice o sa chop suey. Ngunit ang isang tasang green peas ay meron ding mataas na purine content, halos katulad ng sa asparagus. Ang payo ko, dahil madalas itong sahog lang, hindi natin napapansin. Pero kung gagawa kayo ng fried rice at nilagyan ninyo ng hipon, mataas sa purines, tapos sasabayan pa ng maraming green peas, delikado po yan. Mas mabuting gumamit ng tinadtad na carrots, mais o bell pepper bilang pampakulay at pampadagdag sustansya. Pangsyam sa ating listahan, ang lentils. Ito ay isang uri ng legume na parang maliliit na munggo at nagiging sikat na ngayon bilang healthy alternative sa mga sopas at stews. Subalit katulad ng munggo, mataas din ito sa purines. Ang payo ko, kung kayo ay gumagamit ng lentils, isipin ninyo na pareho lang ito ng epekto ng munggo. Kainin ng may limitasyon. Huwag isipin na dahil bago ito sa panlasa, ay mas ligtas na ito. Pareho lang po silang miyembro ng pamilya ng beans. At ang pangsampo sa ating listahan, ang puso ng saging. Paborito nating gawing ulam sa ginataan o bilang healthy burger patty. Masustansya ito, pero ito po ay may moderate to high purine level din na marami ang hindi nakakaalam. Ang payo ko, kung gagawa kayo ng burger steak at ang ginamit ninyo kay puso ng saging at dinurog na kabute, dalawang sangkap na parehong may purines, magiging purine bomb pa rin ang inyong healthy burger. Maging maingat sa mga ganitong kombinasyon. Mas mabuting gumamit na lang ng talong para sa inyong veggie burger. Mga lolo at lola, ang aral dito ay simple. Hindi dahil gulay ay unli na at pwede sa lahat. Para sa may gout, may mga gulay tayong kailangang respetuhin at kainin ng tamang dami lang. Sana po ay nakatulong ang mga paalalang ito. Maraming salamat at God bless.